Magandang hapon mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Pinuntahan nga ni Ramir si Attorney Meredith Simmons sa Love Law na kung saan dito ang kanyang office, ngunit hindi na niya ito nahabol. Si Bonnie nga ang kanyang nakausap at kinukuha nga niya ang phone number ni Attorney Meredith Simon, ngunit hindi ito ibinigay ni Bonnie at sinabi nga ni Bonnie na mayroong out of town si Attorney Meredith Simon sa U S, kung kaya't hindi na nga nagkaroon ng pagkakataon si Ramir na makausap pa si Attorney Meredith. Pinuntahan nga ni Ramir si Lilet upang sabihin dito ang tungkol sa kanyang nanay. Ngunit dahil nga sa ginawa ni na Ramir doon sa birthday ni Constantino noon, kung kaya't hindi pa nawawala ang sakit ng loob ni Lilet dito sa kanila. At sinabi nga ni Lilet na ayaw na niyang magkaroon ng kaugnayan sa kanyang sariling pamilya dahil sila nga ang unang nang iwan. Samantala, nakalabas na nga rin po si Imong sa ospital, kung kaya't masayang masaya ang pamilya Matias dahil nga magkakasama na sila at magluluto nga si Tinang ng mga paborito ni Imong upang sa ganun nga ay mag-celebrate daw sila. Samantala, pinuntahan naman ni Chris, Trixie si Lilet upang kausapin tungkol dito kay Ino at sabihin daw niya kay Ino na makipagbati na dito kay Trixie. Ang akala naman ni Lilet ay totoo ang mga ipinapakita ni Trixie sa kanya, kung kaya't pumayag naman ito dahil nga gustong-gusto naman niya na magkabati na silang magkapatid. Samantala, nang makita nga ni Patricia na ini-stalk ni Ramir ang profile ni Meredith Simon, agad niyang kinausap si Lorena at nagtanong nga tungkol dito kay Meredith. Sinabi naman ni, Pat- ni Lorena kay Patricia na ahas daw si Meredith dahil nga muntik na niyang inagaw noon si Constantino at baka ganun daw ang gawin niya kay Ramir, kung kaya't dapat mag-ingat si Patricia. Samantala, nagkaroon nga po ng party ang barkada ni Ino sa isang beach na kung saan ay pumunta rin doon si Trixie at sinabi nga ni Ino dito kay Trixie nang magkita sila na hindi na daw babalik ang kanilang relasyon. At sinabi naman ni Trixie na kung ayaw na nga niya ito sa kanya ay mas ayaw na ni Trixie dahil nga mas marami daw lalaki ang nagkakagusto sa kanya. At sa pagkakataong ito nga po mga kapuso, dahil sa kalasingan ni Trixie ay mayroon nga pong gumahasa sa kanya at ang pinagbibintangan ay walang iba kundi si Ino. Pumunta nga sa D N R ang mga pulis at inimbitahan si Ino at tinanong ni Lilet kung bakit nga iniimbitahan si Ino sa police station. Sinabi nga ng mga pulis na suspect daw si Ino dito sa panggagahasa kay Trixie. So mga kapuso, sino kaya ngayon ang uh, papanigan ni Lilet mga kapuso, ang kanyang kapatid kaya sa ama o si Ino na anak ng mag-asawa, lalong-lalo na si Lorena De Leon na laging tumutulong sa kanya. Naku naman mga kapuso, mas mahalaga kaya ang dugo, pero maiipit na naman talaga ang ating bida dahil nga malaki ang utang na loob nito dito sa pamilya De Leon at sila nga ang dahilan kung bakit naging attorney siya. At si Ino nga kaya ang gumahasa kay Trixie mga kapuso. So ito po ang mga kaabang-abang na dapat natin abangan dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!